Ave Maria, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kasama ko po ngayon ang aking kapatid sa Franciscan Missionaries of the Good Shepherd, si Brother Alvin.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat.
At sasamahan po niya tayo para magnilay sa mensahe ng Ebanghelyo sa ika-13 linggo ng karaniwang panahon. Brother, ano ba ang iyong reflection para sa ating gospel ngayong ika-13 linggo ng karaniwang panahon?
Alam mo, Brother Albert, no, napakaganda ng ating ebanghelyo ngayon sapagkat ito'y nagpapakita sa atin na kailangan mas bukas o mas malawak yung ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Katulad na nga lang ng ating ebanghelyo na sa pagtatagpo ng ating Panginoong Hesus at ni Jairo, na itong si Jairo ay nagpatira pa sa ating Panginoong Hesus para mapagaling, no, yung kanyang anak na nag-aagaw buhay, no? At ito nga, no, tinugunan ng Panginoong Hesus yung itong si Jairo na pumunta sa kanilang bahay para mapagaling yung kanyang anak. At habang sila'y naglalakbay patungo sa bahay ni Jairo, meron na namang di inaasahang pagtatagpo. No? Ito yung pagtatagpo ni Jesus at yung babaeng 12 taon nang inaagasan. No? At itong babae namang ito ay talagang gumawa ng paraan para malapitan, mahawakan lamang yung laylayan ng damit ng ating Panginoong Hesus. No? Hindi katulad ni Jairo, si Jairo ay direktang lumapit sa ating Panginoon ng maluwag na paglapit. No? Samantalang itong babaeng ito gumawa ng paraan para makalapit sa ating Panginoong Hesus. Nakipagsiksikan talaga siya, no? Dahil nalaman niya, nabalitaan niya na itong si Jesus ay nagpapagaling ng mga may sakit, ng mga may karamdaman. Siguro isip nitong babaeng ito na 12 taon nang inaagasan, no? Na ito na yung chance niya na siya'y gumaling sa kanyang karamdaman, na sabi nga marami ng doktor yung tumingin sa kanya pero hindi pa rin siya mapagaling. At sa pamamagitan ng kanyang nabalita sa ating Panginoong Hesus, dito nabuksan yung kanyang pananampalataya na mahawakan lamang niya yung laylayan ng damit ng ating Panginoon na siya'y gagaling. At gumaling nga yung babaeng ito, no? At pagkatapos nito ay dumiretso na ang ating Panginoong Hesus kasama si Jairo sa kanyang tahanan. At doon naman ay nagsisigawan yung mga tao, no? Bakit nagsisigawan? Dahil Yung kanyang anak ay nabawian na ng buhay. Pero sabi ng ating Panginoon, hindi siya patay, no? At yun nga'y pinagaling ng ating Panginoong Hesus yung anak ni Jairo. Anong magandang makikita natin sa pagninilay natin sa ating ebanghelyo ngayon? Sa ating buhay, katulad din tayo, no, nung babae na 12 taon nang dinurugo, na nakikipagsiksikan doon sa maraming tao, sa crowded people, para lamang makita ang ating Panginoon. Tayo din ay ganon sa ating pananampalataya. Minsan, ang hirap-hirap tumawag sa ating Panginoon. Ang hirap-hirap magdasal. Ang hirap-hirap manalangin. Bakit? Dahil marami tayong alalahanin sa buhay. Marami tayong iniisip at sumasagabal sa ating buhay. Sabi nga, kung pupunta tayo sa palengke, Brother Albert, di ba, sa palengke, napakaingay, napakagulo. Minsan hindi mo na marinig <laughs> yung kausap mo. Ganon din tayo minsan. Sa dami ng pagsubok na dumadaan sa ating buhay, minsan nawawala na tayo ng konsentrasyon na dumulog sa ating Panginoon. Lalong higit kapag dumating tayo sa isang matinding pagsubok sa ating buhay, kapag tayo may karamdaman. Darating yung point na tayo nag-aalala na, Lord, gagaling pa ba ako? Lord, kaya mo bang alisin yung karamdaman ko? No? Pero nabubuksan lamang yung ating pananampalataya kapag nagkaroon na tayo ng katahimikan sa ating puso. Katulad ng babae na sa ating ebanghelyo'y 2 taon nang inaagasan paglapit niya sa ating Panginoong Hesus, no? Nagkaroon ng katahimikan yung kanyang buhay, no? At siya'y nabuksan yung kanyang mas malawak na pananampalataya. Hindi lamang yung kanyang sakit yung gumaling, kundi yung kanyang buong pagkatao na meron palang taong kayang tumanggap o merong isang Panginoong Hesus na kayang dumamay sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaraanan. Kaya ganun din tayo sa ating buhay. May Panginoong Hesus na handang dumamay anumang pinagdadaanan natin sa buhay. Anumang sakit, karamdaman na mabigat man yan, na akala natin hindi na tayo gagaling. Akala natin na wala na tayong pag-asa. Pero sabi nga, ang doktor ay inspirasyon, ay ginagamit ng ating Panginoong Hesus upang dumaloy yung kanyang biyaya. Ito'y biyaya ng kagalingan. Nasa Diyos pa rin ang makapangyarihang magpapagaling sa ating mga karamdaman.
Kita po ninyo yung dalawang uri ng pribilehiyo ng tao. May mga taong they are privileged enough para makapunta dun sa mga lugar na gusto nilang puntahan. For example, yung mga iba gusto nilang pumunta ng Fatima, gusto nilang pumunta ng Lourdes sa Pransya, kasi di ba nandun nga yung milagrosong tubig ng Birhen ng Lourdes. So they are privileged enough para makapunta doon. At yung iba na mahihirap at walang kakayahan, katulad po natin yung babaeng 12 taon nang inaagasan, na ang tanging magagawa lang natin ay mas laliman yung ating pananampalataya. Kahit sa loob ng bahay mo, lumuhod ka sa harap ng altar, manalangin ka, manampalataya ka, at agad-agad pagagalingin ka ng Diyos. Lagi po sana natin tatandaan ho, sakit ka lamang, anak ako ng Diyos.
Amen.
Kaya yung ebanghelyo natin ngayon ay paalala sa atin na may magagawa ang Diyos sa mga bagay na hindi kayang gawin ng tao.
Amen.
12 taon siyang may sakit, hindi kayang pagalingin ng doktor, sa isang iglap, pinagaling ni Jesus. Gasino pa kaya yung karamdaman natin para hindi tayo kaawaan ng Diyos? Maraming salamat po sa inyong lahat at nawa ay patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoon, gabayan ng mahal na Birheng Maria at tulungan ng panalangin ni Santo Padre Pio. God bless po sa ating lahat.
God bless po.